And ma'am, any comment doon sa latest na sinabi ni BBM na lifestyle check daw ang mga opisyal?
Oo. Dapat lang. Dapat lang. At hindi lang yung elected public officials ha, pati yung mga appointed public officials. At hindi lang yung on the surface na sasabihin natin kung ano yung nakalagay sa SALN. Dapat deep dive kung sino yung mga dummy. Ilabas yung mga dummy ng mga public officials.
VP, kung may pagkakataon kayo ngayon, paano nyo haharapin itong problema ng korupsyon, lalong-lalo na sa infrastructure?
Yan yung sinasabi ko kanina na ayoko magbigay ng libreng <laughs> libreng advice sa administrasyon. Panoorin na lang natin sila sa circus nila. Panoorin na lang natin sila sa kanilang zarzuela. Corruption, corruption, tapos flood control lang. Eh, ang daming projects sa gobyerno, hindi lang flood <laughs> Oh, so yun. Yan lang po.